Welcome to Henry Ka Engie TV. Ayan po, magandang hapon po. Nandito po ako ngayon sa aking taniman ng palay. Ayan po. Ito po bale, marami po ito. Kaya po ang ginawa ko na lang, magiging punlaan na lang po ito. Kasi nga po masyadong makapal yung pagkakasabog ko. Kaya ayan po. Gawin ko na po ito punlaan. Tapos po yung mga palay na lalaki dito. Ito nga po pala 7 days na. 7 days old na po yung palay na yan. Hindi ko pa po siya binibigyan ng pataba o abono. Siguro po mga ilang days pa po yan. Lalagyan ko na po ng abono. Urea po yung gagamitin ko dyan para lumaki siya. Basta po ito, pag abot po nito ng mga 25 days o 20 days lang po, ito po yung akin ang ililipat. Pwede po yung 20 days, pwede po yung 25 days. Conforme po sa panahon. Kasi nga po, doon ko po ilalagay yan sa pagitan ng aking sitaw, doon po, sa may mga sa forest po na yon. Maghahawan po ako doon. Kasi po malawak yung pagitan ng sitaw ko doon. Kaya po doon ko po ilalagay yan. Yan po yung aking punlaan. Makapal na po yan. Yan po ay 7 days. 7 days old. Pero malalaki na po sila. Ayan po, makapal po yung pagkakalagay ko. Kaya nga po, ayan. <clears throat> Kaya nga po, magiging punlaan ko na lang po sila. Tapos po, ililipatan ko po sila roon sa may malapit sa forest. Yan po. Ayan po, dito po sila guys sa pagitan ng aking mga sitaw. Bali, mga apat na hilera po. Conforme po sa punla. Eh, medyo marami rin po yun. Dadalangan ko na po yung tanim. Para po, yun nga, para kahit itong dalawa na to, eh malagyan ko po. Kung saan po aabot, dalawa o tatlo, pwede po yan. Kasi nga po, malapad po ito. Siguro po, kuha po ako dito ng mga, ayan, kulang-kulang isang metro po yung magagamit ko dito. Magkabila po ito. Siguro po eh, marami na rin pong malalagay dito. Ayan po. Subukan ko lang po kasi nga po eh, dati nga po ako magsasaka. Kaya alam ko po yung proseso kung paano magtanim ng palay. Baka po sakali tatlo, kumasa po dito. Basta po dadalangan ko na lang po yung tanim niya. At saka aabunuhan ko na lang po siya ng abunuhan para kumapal. Ganun po yung gagawin ko dito sa aking tano. Gagawa po ako ng taniman ng palay dito para po maiba naman po. Eh nga po palang mga sitaw ko dito ay gumagapang na rin. Yan po. Malaki na rin po yung mga sitaw ko. Ito po yung tira nung ano. Tira po ito nung bumaha. Buti nga po nabuhay, hindi po namatay lahat. Pero iba po namatay. Pero hindi naman po lahat namatay. Ayan po. Mas marami po yung nabuhay kaysa sa namatay. Pero gumagapang na po sila.